Welcome back to Anong Ganap? Isa ang pelikulang Mary Cherry Chua sa highest grossing films na pinalabas sa mga sinehan kamakailan. Napansin din dito ang husay sa pagganap ng bidang si Ashley Diaz. At ngayong streaming na ito sa Viva One, mas marami pang humahanga sa galing ng showbiz royalty. Ashley Diaz, anong ganap?
Nakakataba ng puso, pero at the same time, hindi ko siya pwedeng ipapasok sa isip ko kasi syempre, I need to grow more. There are a lot of room for improvement pa.
Maging si Ashley ay naging saksi ng magagandang review sa kanyang acting nang ipalabas ang pelikula sa mga sinehan.
Sobrang natuwa ako. Kasi syempre, andun ako, so nabasa ko yung script and everything. So alam ko yung mangyayari. So nakikita ko yung, narinig ko, tsaka nakikita ko yung reactions nila. Natutuwa ako kasi ibig sabihin, effective. Effective yung acting, effective yung story mismo. So nakakatuwa siya.
Ibig sabihin ba nito ay malilinya na siya sa mga horror projects?
Of course, iba't ibang genre, pero whatever opportunity is there, I'll take it. Work is work.
Panoorin ang mahusay na pagganap ni Ashley Diaz sa Mary Cherry Chua, streaming na ngayon sa Viva One.